So ayan mga kasaka, natapos na nga natin. Drain yung tubig, inabot na nga tayo ng ulan. Ayun, so bahala na to. Kagabi tawag dito, nagpausok ako ng ano dahil sabi nila napasma daw ako, pero ngayon inabot na naman tayo ng ulan. Kaya okay lang yan, bata pa naman. <laughs> Ayun, so tapos na natin yung ano, yung tubig. Pabalik na tayo dun sa kubo para prepare uwi na kasi lunch time na, alas 11:20 na. Yan, medyo maulan na. Yun, so buti na lang at hindi kami nakapag-spray ngayon. Schedule sana namin ngayon kami mag-spray, pero nakita ko kasi kahapon yung tubig medyo mataas. Kaya sabi ko, i-drain ko na muna para sagad hanggang sa puno yung ano, yung gamot. Eh kung nakapag-spray kami ngayon, wala na. Sayang lang kasi umulan. Ayan, lakas na ng ulan. Kaya buti na lang hindi kami nakapag-spray ngayon. So baka bukas pagka magandang panahon magpa-spray. Tapos abono, sabay na, fertilizer tsaka insecticide. So ano lang mga kagala, at pasilip ko din sa inyo yung ano, yung nangyayari sa palay pagka medyo marami ng insekto. Papakita ko sa inyo bakit kailangan sprayan.